So guys, ayun. So hello sa lahat ng viewers natin ngayon. So nandito ang inyong Man Behind the Lens. And now, I can say that I'm proud to say na yung YouTube channel natin nakakaapat na taon na. Yes! It's been four years nung ginawa ko yung kauna-unahan kong video na nagsimula lang sa isang mapaglarong eksperimento. So, makikita niyo naman yun sa kauna-unahang vlog kung ano yung paandar na ginawa ko nung time na yun. So, ngayon, nakakatuwa lang isipin na ano no, na kahit sabihin natin na medyo abala tayo sa mga ginagawa natin, sa trabaho, sa pamilya, sa studies, is nakakagawa pa rin tayo ng mga content. I am so thankful na you are continuously supporting my YouTube channel and yung mga videos na um, ina-upload ko every now and then. So, at this point, um, dahil, you know, apat na taon na nga yung YouTube channel natin, meron tayong mga, ano, meron tayong mga babasahin ng mga questions dito. Actually, galing ito sa mga kakilala ko. May mga ilan na family members ko, may mga ilan na mga former students ko. And I am so happy na nag-send sila ng questions para makonceptualize natin yung content na gagawin natin ngayon. So, tingnan natin ha. Ito. So, nandito sa screen or nandito sa phone yung mga questions na i-answer natin. Ang dami, medyo maraming mga tanong to. Actually, it's raining questions on this vlog kasi merong dalawa akong kakilala na nung nag-send naman ng questions, eh tipo naman para naman akong inuulan. Ang dami naman nilang questions na binigay. Pero tingnan natin kung masasagot natin yung mga questions na yan. So, paano ba yan, guys? So, without any further ado, mag-start na tayo. So, tingnan natin dito. So, ito. Um, actually, kababaryo ko to. So, yung tanong sa akin ni Arlani Laksamana, um, what is the best decision you've ever made in your life? To be honest, marami ng ano eh, marami ng mga best decisions ako na nagawa na nakaganda hindi lang sa personal kong buhay, kundi sa career ko na din. So, kung tatanungin ako ano yung pinaka-best decision ko, so aside sa naging teacher ako, aside sa na-push ko yung photography, siguro nakaganda rin na ano, nakapagsimula ako na mag-vlog, na gumawa ng content na kagaya ng napapanood nyo ngayon. Kasi yung creativity ko, the way I conceptualize things, sa vlogging ko na ilalabas. And also, isama na rin natin yung photo editing kasi kahit paano doon ako nakakapag-relax, nakakapag-unwind. And doon ko talaga masasabi na kahit <laughs> paano creative ako. So, yun, aside sa teaching, aside sa photography, so vlogging din yung isa sa best decisions na napili ko. And I am very grateful to that. Okay, hindi lang dahil sa makapal ang mukha ko, hindi lang dahil sa napaka-confident ko. Well, wala eh, natural na eh. Siguro dahil na rin sa teaching career ko, kaya mas lalong napanday yung aking um, kakapalan ng mukha. So, yun. So, yun yung best decisions na nagawa ko so far. Second question from a former student, Mika Park. Okay, sabi niya, ang question niya, how does it feels like being a vlogger and what pushed you to continue being part of this platform? Okay, so ano yung pakiramdam na nakakapag-vlog ako? Alam naman ng karamihan sa mga kakilala ko to. So naturally, sobrang talkative ako na um, napakadaldal ko, ang dami kong tao na na-encounter, nakikilala, at nakakausap ng dahil sa kadaldalan kong to. So, siguro dahil sa vlogging, no? Dahil na rin siguro sa vlogging, mas napapagana ko yung kadaldalan ko, lalong-lalo na pag nagsishare ako ng thoughts ko, nagsishare ako ng mga opinions and perspectives ko. So, yun yung nakakaganda eh. That what makes me a vlogger. So, other than that, another answer, so yung nagpo-push sa akin na ituloy ko yung platform na to is marami akong mga idea na naiisip at gusto kong gawin through vlogging. So, yun, nakakapag-share ako ng opinions ko, nakaka nakakapag-share ako ng mga throwback stories ko, yun, nagagawa ko rin mag-food vlog, kaya nga hindi tayo namamayat eh. <laughs> So, yun, yun yung ano eh, yun yung dahilan kung bakit I am still staying on that platform. So, uh, I want to personally share not just my thoughts and opinions, but also my personal adventures. Kasi ano eh, adventurero akong tao eh. So, yun. So, kagaya nga ng sinasabi ng mga karamihan sa mga kakilala ko, ako daw yung tipong nagwawala yung paa, hindi ako makali or hindi ako Mapirmi sa bahay. So pag may gusto kong puntahan, pupuntahan at pupuntahan ko talaga siya. Maniwala kayo sa akin. Kung gusto nyo akong makakwentuhan along my adventures, pag nagkasalubong tayo, tara, usap tayo. Next question from hmm, one of my closest friends and workmates. So si Ma'am Rachel Rodriguez. Ang tanong niya, what are the secrets of your success? Siguro sa vlogging to. Kailangan hindi ka nauubusan ng idea kung paano ka maggagawa ng content. Kailangan at some point, mataba yung utak mo. Ang dami yung concept na dapat na naiisip. Yun. So, yun nga. So, for example, yung mga segments na naiisip ko every time nagagawa ako ng vlog, A Bunch of Whys, Series na Serye, Throwback Sessions, Honest Opinions, and even the Hangout Vlog. So, yung mga segment na yun, siguro yun yung sikreto ko. Okay? Hindi ako mauubusan ng gagawin when it comes to vlogging. Kailangan may nakalista eh. Kaya nga may mga pagkakataon na pag gustong-gusto kong mag-vlog, nagpa, humihingi ako ng suggestion sa mga kakilala ko. Mine-message ko sila, sinachat ko sila, ano bang magandang topic, ano bang magandang gawin na content, ano ba yung gusto nyo gawin ko sa vlog. So, humihingi din ako ng suggestion from other people, more particularly from those people that I already know. Yun yung sikreto, kaya, ano, kaya din ako nakakapagpatuloy sa paggagawa ng content. At the same time, yun, yun, yun siguro yung recipe kung bakit nagiging successful ako. Hindi ako dapat maubusan ng idea habang nagagawa ng content.
All that matters is that you become badass.
Ito, medyo pang-professional to. So, sabi, ang tanong sa akin ni Ruby Ranoco, a former student ko to, what's the most challenging situation in your teaching journey? Palagi eh, palagi eh. Ang pinaka-challenging lagi na situation is yung iba't ibang ugali ng students na na-encounter mo every time na nagkaklase ka. Oh, may tahimik, may maingay, may makulit, may pasaway, may napakagaling at masigasig mag-aral, may hindi nag-aaral at all, may mga mahilig matulog. Ang dami, ang dami mong maa-address na iba't ibang attitude and behavior ng students. And yun yung challenging sa akin. So pangalawa, pangalawang challenge siguro pag nagtuturo ako is yung pag merong bagong subject na ina-assign sa akin. So, yun, meron akong isang subject lately na naituturo ko naman siya, kaya lang parang hindi ako ganun ka-convince at kakomportable na ituro yon. Pero so far, maganda naman. Going steady naman yung teaching ko sa mga nagiging students ko. Yun nga, yun lang yung challenging. Yung iba't ibang, uh, yung iba't ibang ugali ng students at saka pag may mga bagong subject na ina-assign sa akin, that's what make my teaching career challenging. Ah, ito, sa pinsan ko. So, shout out to you, Ginoong Raymar Bedua. So, ang tanong niya, paano ba magiging successful ang isang negosyo?
To be honest, alam to ng karamihan, business is not my line. Pero siguro, kung ako ang magpapayo sa'yo, Ugat, ang maipapayo ko siguro sa'yo is, kailangan ano lang eh, kailangan gutsy ka at saka confident ka. Kailangan malakas ang loob mo at higit sa lahat, kailangan marami kang idea na naiisip para mag-lead sa success yung negosyo na gusto mong i-manage. So I hope kung napapanood mo to, paring Ugat, sana makatulong to sa'yo. Okay, eto. Galing sa isa ko pang estudyante from John Daniel Gan. Uh, he asked me, how did you get into your hobby of photography? Yan! Ito yung ano eh, ito yung gustong-gusto kong ikwento talaga eh. Historically, bata pa lang kasi ako, pag nakakakita ako ng someone na gumagamit ng camera, tuwang-tuwa talaga ako. Tuwang-tuwa talaga ako. Alam mo yung tipong paghaharap ka sa camera, pag magpapapicture ka, alam mo yung ngiti mo, abot hanggang tenga. So, uh, out of curiosity din siguro na, alam mo yon, gusto kong mapasok yung mundo ng photography at some point. And yun, nung nagka-cellphone ako, I was fond of taking, uh, of taking picture. Kaya nga doon ko nakuha yung self-proclaimed title ko na Gostosyo or God of Stolen Shots. So, I really love catching or capturing stolen shots. So, uh, ayun, paano napasok? So, napasok talaga ako nung nagkaroon ako ng camera ko talaga na ginagamit. Actually, yung camera na ginagamit ko, ito rin yung ginagamit ko pag um, nagba-vlog ako ng mga contents na kagaya nito. Eh, kumbaga nung nagka-camera ako, nung nagkaroon ako ng camera, naging hobby ko na talaga siya. So, doon talaga lumalabas yung creative side ko when it comes on photography. Siguro yung sense of creativity ko lumabas. Kaya ko siya unti-unting pinasok. So, ano, Daniel Gan, satisfied? Ito, pitong tanong. What? Galing kay Irish Maala na isa sa mga um, alumni students namin from junior high. So, unang tanong niya, what is your favorite childhood memory that still makes you smile today? Ah, ito. Childhood memory ba mo, Irish? Ito, um, actually, nakwento ko na to sa mga taong kakilala ko, even sa mga students ko, nakukwento ko to. Yung childhood memory na tumatak sa akin talaga, kumbaga pinaka-memorable talaga, is meron akong isang kaklase na bully.
Na I was able na hindi ko siya mapapasok <laughs> ng isang linggo. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan niya. Respeto na din lang dun sa taong to. Actually, eh, mayabang eh. Pag bully kasi madalas mayabang, di ba? So, hinamon niya ako ng suntukan. Hindi niya akalain na papatulan ko siya. Yun, nakita ng mga kaklase namin na nagkakasuntukan din eh. And all of a sudden, parang naging Saitama yata ako for several seconds. Nasapak ko siya. Directly on the face.
マジシリーズ。マジ殴り。
So yun, natigil yung away nung nagsimula na siyang umiyak. Ang nakakatawa pa nito, siya inaawat, ako hindi. Tapos naririnig ko dun sa mga kaklase ko na umaawat, sabi nila, "Uy, boy, wag mo nang patulan yan, wag ka nang bumawi dyan, baka mapuruhan ka pa." Ayun, literal na napuruhan. Sabi ko nga, hindi siya pumasok ng isang linggo, hindi ko alam na black ayan ko pala. So doon ko na-realize na ano, um, may mga, kumbaga at some point, kung kaya ko lumaban, kaya ko. And yun, yung bully na yun, hindi ko siya na, hindi ko siya napapasok for one whole week dahil, kidding aside, na black eye ko pala siya nang hindi ko alam. So yun yung ano, actually marami akong childhood memories na naaalala. Pero pagdating, when, uh, when it comes on fighting back, ito yung pinaka naaalala ko talaga. At some point, nostalgic. What is your biggest fear? So kung maaalala nyo, during my first anniversary content, so nakwento ko sa inyo, di ba? Na-share ko na xenophobic ako. So sa madaling sabi, takot ako sa aso, lalong-lalo na yung mga naggagalang aso sa kalsada sa oras ng gabi. Mataas talaga yung ano eh, mataas talaga yung level ng nervous ko eh, pag aso yung mga nakakasalubong ko, lalong-lalo na hindi ko kaano-ano, hindi ko alaga, at nasa kalsada lang. Yung tipong pag nagulat talaga ako, mapapamura talaga ako ng wala sa oras na yung mga taong nakakasalubong ko, nagugulat na lang, nasashock na lang. Having fear or phobia in on dogs are always my greatest fear. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, hanggang ngayon talaga. Yung takot talaga sa aso, yung phobia ko talaga sa aso, yung hindi ko magawang i-overcome the fear. Next question from Irish pa rin. What is your proudest accomplishment so far? Siguro yung proudest accomplishment ko, which is, eto na, um, sa M A studies ko, I am now on my thesis writing. So, yeah, hindi ko pa naman, hindi pa naman ako nakakapag-defense, pero accomplishment eh. Pag nagawa mo siya, yes, hindi mo sure kung lahat ng nandun sa ginawa mong thesis ay tama. Pero accomplishment na nagawa ko siya, na-overcome ko siya, nakasurvive ako. Kasi to be honest, lalong-lalo na sa mga nagtitake ng masters, paalala lang, thesis writing talaga yung pinaka-crucial at pinaka-mahirap na bahagi. Doon sa mga upcoming college students, sana napapanood nyo to at sana nagiging aware kayo sa mga sinasabi ko at this point. Greatest accomplishment ko talaga pag nakakagawa ako ng thesis. Although hindi ko pa sure kung may, kung lahat ng content na inilagay ko doon is may natama ko. Pero accomplishment talaga yun. What is your goal you are currently working towards? Actually, hindi naman ako nauubusan ng goal eh. Sa career, sa pagtuturo, sa photography, sa studies. So, ang dami, ang daming pwedeng sagutin. Pero when it comes to this question, no? When it comes to this question, siguro ang goal ko na lang, as of now, yung pinaka-top goal ko ngayon is makagraduate ako ng master's. Pag nakagraduate ako ng master's, ako na yung pinakamasayang nilalang sa buong mundo. Morning person ako or night owl? Night owl ako. May mga pagkakataon na pag hindi ako nakakatulog, mas dun ako maraming nagagawa. Marami akong mga bagay na hinahanap-hanap kong gawin, lalo na paggabi. Mas dun ko nai-incline yung sarili ko sa mga hobby ko, kagaya na lang ng um, photography, photo editing, at saka video editing. Yun yung dahilan ko bakit ako night owl. What is a wish you have for the future? Ito, of course, magkaroon ng sarili kong pamilya. Okay, syempre, bilang isang tao, lalong-lalo na bilang isang lalaki, gusto mong mag-settle down, maghanap ng kapartner, makapagpakasal, makapag-asawa, at makabuo ng pamilya na maituturing na akin talaga. Yung pamilya na masasabi kong proud ako, na masasabi kong accomplished ako, well-established, and fulfilled ako. What is a place that holds special memories for you? For some reasons, ang dami. Ang dami, ang daming lugar na nagkakaroon ako ng mga magagandang memories. Kung iisip ako ng lugar na meron akong good memory or meron akong most unforgettable memory, siguro, ano nga ba?
A few moments later.
Dami! <laughs> Ang dami, hindi ko maisip. Ang dami, ang hirap pumili. Lalong-lalo na kung ikaw yung tipo ng tao na lahat ng best moments ng buhay mo is naaalala mo. Yeah, ang dami, ang dami, ang dami.
A few moments later.
Ah, best place. So, kung sa mga napuntahan, memorable sa akin Ilocos. Kasi, yun pa lang yung isa sa mga places sa northern part ng Pinas yung napupuntahan ko. Lalo-lalo na ano, pag nakakapunta kami sa ilang mga historical places doon, kagaya ng Paoay, at saka sa ano, sa Calle Crisologo sa Vigan. So, very memorable sa akin yung Ilocos talaga. Hindi hindi ko talaga malilimutan yon. First and last tour ko sa Ilocos, hindi ko malilimutan yung mga gala namin, yung mga ginawa namin school-related activities doon, lalo-lalo na team building yung ginawa namin doon. So, I have a big spot for Ilocos. So, ang dami, no? Ang daming tanong ni Irish, no? So, Irish Maala from Olivarez College, shout out to you and thank you to those questions na um, sinend mo sa akin. Next one, eto may pagbati pa from Arabella Katibog na isa sa mga former U M student ko. Advance happy anniversary po sa YouTube channel niyo po, sir. Since nag-e-edit po kayo, ito po yung question ko. If you could design a video game about anything, what topic would you choose po and why? Pagsamahin natin yung concept ng gaming at history. I wanted it to be action, okay? Action adventure. Ngayon, kung iisipan ko siya ng tema, siguro temang pang-Pilipino, lalong-lalo na yung pre-Hispanic Philippines. Parang gusto kong gumawa ng mga karakter, yung Sultan, Babaylan, di ba? Yung mga ganong klase ng karakter na gusto mong gumawa ng sarili mong adventure action type of game na, na ganon. So, sana nga lang may mga ilang mga Pinoy creators sana na makagawa ng ganong klaseng laro. Meron na akong mga naririnig eh. Kaya lang hindi siya na-push na ipagpatuloy. Maybe financial, budget. Alam niyo naman dito sa bansa natin, pag-usapang budget na pinag-usapan, nagkakabaratan, ang daming baratilyo, di ba? Na hindi nasusuportahan yung mga Filipino innovators natin na gustong gumawa na ng mga produkto, ng mga games, ng mga merchandises na maituturing natin na atin talaga, no? Sana lang suportahan ng national government yung mga content creators natin na Pilipino in all various aspects, in all various kinds. Sana matulungan sila na ma-push. Para din naman sa bansa natin yun eh. Pero balik tayo doon sa tanong. Yun yung gusto kong gawin when it comes to gaming. So, action adventure na may touch of pre-Hispanic story dito sa Pilipinas. So, Ara, I hope you like it. Kung naririnig mo ang video na to ngayon, kung napapanood mo, mag-comment ka. And I want your response. So, from Paula Par, ito yung tanong. If you could only choose one between photography and your work as a teacher, what would you choose? Pahirap eh, no?
Eto, magbibigay ako ng reasons. So, of course, professionally, teaching. Teaching ang pipiliin ko. Pero, kung yung photography siguro, na-discover ko na may passion pala ako doon, bata pa lang ako, siguro magte-take ako ng multimedia arts. Isa na naman sa mga Marsies. So, shoutout kay Ma'am Chris Alversado. Ito yung question niya for me. So, what are your techniques and secrets to be a successful YouTube content creator? And what tips you could share to us para maging successful din? So, Ma'am Chris, kailangan mo lang maging innovative at creative. Um, kagaya nung nasabi ko dun sa isang question kanina, yun din yung sikreto ko kung bakit hindi ako nauubusan ng mga videos and um, contents na gagawin. Kailangan ikaw yung tipo ng content creator or influencer na hindi ka nauubusan ng mga paandar o ng mga um, konsepto na gagawin. Kailangan hindi ka nauubusan talaga. Dahil pag hindi ka nauubusan, makakagawa ka at makakagawa ng content. So, pwede ka rin ano, pwede ka rin magtanong sa mga kakilala mo, ano ba yung content na magandang gawin? Ano ba yung vlog na magandang gawin? May nagpaulan na naman na tanong. Ito, ito galing sa good friend ko to na si Catherine Alday. Uh, kaibigan ko siya na cosplayer actually. So, <laughs> ah, ito, ito. Ang ganda ng tanong, ang ganda ng tanong, ang ganda ng bungad. So far, kumusta po yung pagbablog? Okay lang, going steady. Hindi pa rin nauubusan ng concept. Nag-iisip pa rin ako ng idea kung ano yung mga content na gagawin ko pa. Ito yung next question niya. Ano po yung dahilan bakit ka po naengganyo na mag-vlog? Kagaya ng sabi ko kanina, in one of the questions, naturally speaking, madaldal ako. Sa pamamagitan ng vlog, doon ko napapairal yung kadaldalan ko. At the point na, eto, yung ginagawa ko ngayon, nakikipag-usap ako sa mga nag-subscribe sa channel ko at saka sa mga viewers na nanonood. This is how I interact. Ganito ko pairalin yung aking kadaldalan at kaingayan. Yun yung dahilan kung bakit hindi ako tumitigil sa paggagawa ng vlog. And for the last question, ano po yung gusto mong ma-achieve or goal po, like gusto mo pong makapunta sa specific na lugar na ito para makapag-vlog? Gusto ko ma-achieve na makagawa ako ng mga panibagong content na tipong makakahatak ng interest ko. Pangalawa, syempre, alam niyo naman, kagaya ng aking nababanggit paulit-ulit, isa akong adventurer na tao. So marami akong um, lugar na gusto talagang mapuntahan. Cafes, restos, historical sites, yun. Yun yung mga gusto kong puntahan talaga. And yun yung mga content na gusto kong gawin. Sana magawa ko pa siya.
At yun! Natapos na po ang ating fourth anniversary special na vlog. Yan, sa lahat po ng mga viewers and mga subscribers natin na nanonood, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala. Thank you very much for your never-ending support sa mga ilang kapamilya ko, sa mga kaibigan ko, sa mga katrabaho ko, and even to my students. Thank you very much for continuously supporting my channel by liking, sharing, and subscribing my videos. So, yun na guys, dito na po nagtatapos ang ating vlog ngayon, and always check my socials, lalong-lalo na kung bago ka. Uh, don't forget to like, comment, subscribe. Adios mga kapatid and kita-kits!